Sinampahan ng reklamong rape at attempted rape ang isang general na nanghalay umano ng dalawang sundalo sa Lipa City sa Batangas. Ang mga biktimang sundalo nag-iiyakan sa kuha ng C C T V matapos ang insidente. Nasa frontline na balitang yan si J C Cosico.
Sa kuha ng C C T V, dumating ang itim na van na ito sa Fernando Air Base sa Lipa City, Batangas madaling araw noong January twenty-nine. Maya-maya, bumaba sa van ang ilang sundalo kasama ang isang two-star general na galing daw ng inuman. Inalalayan daw ng mga sundalo ang lasing na general papunta sa kanyang quarters. Makalipas ang higit dalawang oras, makikita na ang dalawang lalaking sundalong galing sa quarters ng general nagyayakapan at nag-iiyakan. Maya-maya, dumating ang isang lieutenant at dito na nagsumbong ang mga sundalo. Pinagsamantalahan umano sila ng general. Sa bahagi ng investigation report, tinanong daw ng general ang dalawang sundalo kung gusto nilang matulog sa kanyang kwarto. Umuo raw sila noong una sa pag-aakalang nagbibiro lang ang general. Dito na nangyari ang umano'y pananamantala. Pero hindi alam ng general na kinuhanan siya na video ng isa sa mga sundalo habang ginagawa ang pang-aabuso.
After the incident, they were seen by a psychiatrist, by a doctor, and they were diagnosed with depression, with stress disorder.
Sinampahan na ang general na reklamong rape through sexual assault at attempted rape through sexual assault sa Lipa Prosecutor's Office.
One of the complainants was able to take videos and audio recordings while it was happening, right? So I don't know how, uh, how that will be rebutted.
Itinanggi naman ng sangkot na general ang nangyari. Sa kanyang counter-affidavit, malalakas daw ang dalawang sundalo na kaya siyang i-overpower. Pwede nga raw lumabas na lang sila o gumamit ng pwersa para di na mangyari pa ang umano'y insidente. Inalis na sa pwesto ang general na ngayon ay naka-house arrest sa loob ng isang military camp ayon sa A F P. Sa kanilang internal investigation, may sapat na ebidensya para sa karagdagang legal action sa kaso.
Yung pong ating accused will face trial under Articles of War ninety-six. Ito pong ang conduct unbecoming of an officer and a gentleman, and uh, ninety-seven, conduct prejudicial to good order and military discipline.
Para hindi na maulit pa, pinapalakas daw ng A F P ang kanilang values formation programs, leadership training, pati na ang kanilang reporting and grievance mechanisms. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.